Hello mga mi, eto rest day natin at eto nga pupunta tayo sa isang resort sa Batangas mga mi. Napanood ko to mga mi sa isang share post mga mi ng Kalakbay na eto daw ay ang magandang resort dito sa Batangas. Bukod sa mura pa yung entrance, one hundred lang. Kaya eto mga mi ha, nagdali-dali nga kami mga mi na pumunta mga mi. Eto mga mi, yung lakad namin mga mi ng magkakapatid ay biglaan ito mga mi. Hindi ito pinaplano. Pag sinabi ng isang tara na, go na agad. Hindi kasi kami mahilig magplano mga mi. Kasi minsan pag pinaplano ng matagal ay hindi tuloy na tutuloy, hindi ba? Ayon, kaya ganun din tama yung mga magbabarkada, hindi ba? Nagpaplano pero hindi natutuloy. So eto na nga mga mi, nag-rides kami mga mi, four hours mga mi ang aming biyahe nito mga mi. Medyo nga natagalan kami mga mi kasi nga mga mi nagluto pa. At eto mga mga mi, medyo tinanghali na kami ng alis at four hours ang aming biyahe mga mi. Dito nga pala mga mi sa pinuntahan namin mga mi ay malapit pala dito ang Monte Maria. Isa ito sa gusto ko talagang puntahan, pero nga hindi na nga namin nadaanan dahil nga tatanghali na mga mi. At narito na nga kami mga mi sa Isola Vista mga mi ng Batangas. Ito mga mi, kadarating lang namin at pagod nga talaga mga mi dahil sa haba ng biyahe mga mi. Eto mga mi, may dala nga kaming pagkain mga mi, pero kasi kami mga magkakapatid mga mi ay cowboy nga. Ang mga dala namin mga mi ay lahat lang ay naka-plastic at may paper plate lang kaming dala mga mi. May dala nga kaming alak pati speaker, Bluetooth speaker para magsa-sound strip lang kami mga mi kapag kami ay nasa cottage nga mga mi. Ayan lang mga mi dala namin at Heineken mga mi. Pagkatapos na kumain mga mi ay nagtagay muna kami mga mi. Bilang pagpapahinga na rin mga mi dahil sa haba nga mga mi ng biyahe mga mi. Pero simple lang kami mga mi, hindi kami nagdadala ng marami mga mi. At eto nga mga mi, bidyuhan muna mga natin mga mi ang tanawin. Dito mga mi, one hundred nga ang entrance dito. Ito ay may tatlong swimming pool, may pangbata, may six feet at four feet at seven feet mga mi. Ang katabi nito mga mi ay dagat. At dito nga mga mi, dagat talaga ang aming pinunta dito dahil kung swimming pool lang ay napakarami nito sa Laguna. Pero gusto nga namin ng dagat, dagat ng Batangas ay mas maganda pa kaysa sa dagat ng Cavite. Alam mo naman sa Cavite, pag ahon mo mga mi, hindi mo na alam kung anong kulay mo mga mi. Hindi ko alam kung dala ba ng init ng araw o talagang ang kulay ng tubig sa Cavite, hindi ba? Kaya eto nga mga mi, nag-enjoy nga kami rito mga mi. Eto mga mi, low tide to dahil kung high tide to mga mi, ay medyo ka, ano niya na mga mi ang swimming pool mga mi, kadikit niya na. Kasing taas niya na sana mga mi. Pero dahil sa low tide mga mi, kaya nakikita mo pa mga mi yung hagdanan mga mi na papunta nga mga mi sa dagat. Pero kung high tide ito mga mi, ay matatakpan nga ito mga mi. one hundred lang yung entrance dito mga mi. At kung gusto mo naman mag-overnight ay pwede rin naman. At meron sila rito mga cabin na halagang two thousand five hundred para sa pamilya na mga mi. Kung gusto nyo lang naman mga mi.
Ito nga mga mi, nag-enjoy kami rito mga mi. At talaga nga naman, ang lakas ng alon mga mi. Kahit sabihin mo mga mi na low tide siya, ay maalon siya mga mi. Ah, medyo mga mi, ang unang tatapakan mo talaga rito ay mabato mga mi. Pero pagka malapit ka na mga mi sa gitna ay wala nang bato. At eto nga mga mi ay malalim na mga mi. Kung nakikita niyo yung floating cottage na yan mga mi, ayan mga mi ang ginagawa naming um, languyan mga mi. At hahawak kami dyan sa floating cottage kapag hindi na namin kayang lumangoy mga mi. Ayan sa inuupuan namin ay bato pa yan mga mi at papuntang floating cottage mga mi ay malalim na yan mga mi. Wala ka nang matatapakang bato mga mi kung hindi dagat na talaga. Napakalawak ng dagat mga mi at napaka ganda nga ng dagat dito mga mi. Hindi katulad sa Cavite na maitim at marumi, at dito nga mga mi ay masarap at makitang-kita mo pa mga mi ang ilalim ng dagat dahil nga sa malinis ang dagat ng Batangas. Kaya dito nga talaga kami napadpad. Inabot nga kami mga mi ng gabi mga mi. Dito lang mga mi sa dagat kami talaga totally nag-stay at dito na nga kami nag-inuman. Dinala nga ng aking bayaw yung alak dito dahil nga wala nang nag-i-stay sa cottage. At maganda nga kasi sa cottage mga mi ay talaga nga naman mga mi na hindi mawawala ang gamit mo mga mi. At, at talaga nga naman talagang mga mi na ang mga katabi namin mga mi ay hindi talagang malulupit yung mga kamay mga mi. Kaya mapagkakatiwalaang nandun lamang ang aming pera at cellphone mga mi at hindi naman ito nawala. Kaya ito nga mga mi, nag-enjoy nga talaga kami dito sa pagsiswimming mga mi. At talagang ninamnam namin ang dagat ng Batangas mga mi. Kasi nga mga mi, kung gusto mo makaligo sa isang magandang beach mga mi, ay talagang bibiyahe ka naman talaga ng napakalayo mga mi. At inabot na nga kami ng mga mi ng gabi dahil sa pag-e-enjoy. At nung gabi nga mga mi, saka na kami nag-swimming pool. Bago kami umahon mga mi at nang malasap naman namin ang swimming pool. At eto na nga mga mi, gabi na, bumiyahe na kami pabalik. At apat na oras pang aming tatahakin ano. Pero bago nga kami umuwi mga mi, ay dumaan muna kami sa isang lomihan dahil gusto nga naming matikman ang lomi ng Batangas na pinagmamalaki ng Batangas. Kaya eto nga mga mi, at nakahanap kami ng isang lomihan at kami nga ay huminto mga mi. At hindi nga kami mga mi nagsisi mga mi dahil napakasarap nga talaga mga mi ng lomi ng Batangas mga mi. Kaya subukan nyo rin ito mga mi. Eto lang mga mi, thank you for watching. Mama, mama, love, love sa susunod ulit.